Noong ikalabing lima ng Marso twenty fourteen, sumakay ng eroplano mula sa Amsterdam papuntang Costa Rica ang dalawang Dutch students. Tulad ng karamihan sa mga bagong graduate, sina Kris Kremers, dalawampu't isang taong gulang, at Lisanne Froon, dalawampu't dalawa, ay sabik na makakita ng iba't ibang bahagi ng mundo matapos ang kanilang pagtatapos. Matagal nilang pinag-ipunan ang biyahe at nais nilang sulitin ang bakasyong ito bilang bahagi ng kanilang gap year. Mula Costa Rica, tumawid sila sa southern border papasok ng Panama kung saan sandali silang tumigil sa Bocas del Toro malapit sa baybayin bago magtungo sa kanilang huling destinasyon, ang Boquete na nasa bandang inland. Kapag hindi sila abala sa pagkain, pag-inom o pamamasyal, nag-aaral sila ng Spanish lessons at nagvo-volunteer sa isang local children's school. Bagamat magkaiba sila ng pinanggalingang unibersidad sa Netherlands, pareho silang nakatira sa bansa at pareho ring bagong graduate. Pareho silang nagtatala sa diary at inilalarawan bilang normal at matatalinong estudyante na nais lang magkaroon ng maayos at nakakapagpahingang bakasyon. Pagsapit ng ikadalawamput siyam ng Marso, nang makarating sila sa Boquete, tumira sila sa host family na kanilang nakausap para sa buong pananatili roon at dito rin nila naisip na magsimula ng mag-explore sa lugar. Makikita sa mga larawan na tila nag-e-enjoy sila, bumibisita sa flower markets at kumakain sa iba't ibang lugar. Ngunit isang bagay ang hindi pa nila nagagawa, ang makita ang mga hiking trails sa paligid ng Boquete, kaya makalipas ang ilang araw, noong ika-isa ng Abril, nagpasundo sila ng taxi at nagpahatid sa simula ng Pianista Trail. Ang walong kilometrong trail na ito ay kilala sa rehiyon at may isang diretsong daan lamang papunta sa summit, bagamat sinasabing delikado minsan dahil sa tarik nito at madalas na maputik na daan. Gayunpaman, bandang eleven o'clock ng umaga, sinimulan nila ang pag-akyat. Nakatank top at shorts lang sila at may dala lamang silang magaang backpack na may kaunting tubig, ang kanilang kamera at malamang ay ilang merienda na nagpapakitang inaasahan nilang maikli at magaan lang ang hike na ito. Ayon sa mga larawang kuha mula sa kanilang kamera, maayos naman ang pag-akyat nila papunta sa summit, bagamat may ilang nagsasabing na Photoshop umano ang ilan sa mga ito o kaya'y mukhang kinakabahan sila, bagay na tatalakayin pa kalaunan. Sa ngayon, malinaw sa mga larawan na naglalakad sila sa masukal na bahagi ng trail bago tuluyang makarating sa summit kung saan kumuha sila ng sunod-sunod na selfies kasama ang tanawin.
Karaniwang dito, sa summit na tinatawag na El Mirador, umiikot pabalik ang mga hikers papunta sa Boquete dahil wala nang ibang daan pabalik, ngunit sa hindi malamang na dahilan. Makikita sa mga litrato na nagpatuloy pa rin sila sa paglalakad palayo sa Boquete, lampas sa tinatawag na Continental Divide at mas papasok pa sa kagubatan. May ilang sources na nagsasabing nag-research na sina Lisanne at Kris tungkol sa trail bago sila magpunta, kaya hindi malinaw kung bakit pa sila nagpatuloy. Maaaring inisip nilang mas maganda pa ang tanawin sa unahan o baka hindi pa sila pagod. Ano man ang naging dahilan, nagpasya silang magpatuloy patungo sa tinatawag na Caribbean side ng Panama. May nagsasabing ang bahaging ito ng trail ay karaniwang ruta para sa drug trafficking, ngunit may iba namang naglilinaw na ito'y simpleng daan na ginagamit ng mga lokal at ng kanilang mga alagang hayop. Sa image five oh five, makikita si Kris na naglalakad sa isang ravine lampas ng summit at nakumpirma ng mga nakapag-hike na rin sa lugar na tama ang lokasyon nito. Ilang segundo lang ang pagitan. Kuha naman ang image five oh six na nagpapakita ng mga pader ng ravine. Mga tatlumpung minuto matapos ang huling larawan sa ravine, kuha naman ang dalawang huling litrato na nagpapakitang tumatawid si Kris sa isang stream. Sa image five oh eight, makikita siyang lumilingon pabalik sa kamera at ito ang huling larawang kumpirmadong kuha ng dalawang babae. Ngunit dito na nagsimulang maging madilim ang takbo ng kwento. Sa loob ng sunod-sunod na dalawa at kalahating oras, may nangyari sa kanila. Isang pangyayaring sapat para subukan nilang tumawag ng tulong. Bandang four thirty-nine p m, may tawag sa one one twelve gamit ang iPhone ni Kris, ang Dutch version ng nine one one, ngunit hindi ito nag-connect dahil sa mahina ang signal. Pagkalipas ng labing dalawang minuto, sinubukan ulit tumawag sa one one twelve gamit naman ang Samsung phone ni Lisanne, ngunit muli rin itong hindi nagtagumpay. Pagkaraan ng halos isang oras, parehong namatay ang kanilang mga telepono at sa mga sumunod na araw, may pitong beses pang sinusubukang tawagan ang nine one one at one one two. Samantala, sa Boquete, napansin ng nanay sa host family na si Miriam Guerra na hindi pa umuwi ang dalawang estudyante. Pero hindi siya gaanong nag-alala dahil madalas namang gabi na umuwi ang estudyante para mag-enjoy sa nightlife ng Boquete. Kinabukasan, ikadalawa ng Abril, napansin ng tour guide na may nakatakdang appointment sa dalawa para sa eight A M tour na hindi sila dumating, kaya nagpunta siya sa bahay na tinutuluyan nila. Nang matiyak niyang wala rin sila roon, agad siyang nagpadala ng mensahe sa mga magulang ng dalawa sa Holland. Pumunta ang mga magulang sa Dutch police at ilang oras lang ang lumipas, nag-report din ang tour guide sa pulisya ng Boquete para iulat ang pagkawala ng dalawang babae.
Sa puntong ito, nagsimula ng kumilos ang mga maliliit na private search team kabilang ang mismong tour guide na nag-report sa kanila. Ininform din niya ang SINAPROC, ang National Civil Protection System ng Panama, tungkol sa pagkawala ng dalawa. Sa parehong araw na iyon, ipinakita ng phone records na aktibo pa ang mga telepono nina Kris at Lisanne. Paulit-ulit na tinatawagan ang nine one one, ginamit ang Samsung phone ni Lisanne para buksan ang weather app at sa hindi klarong dahilan, ginamit ang iPhone four ni Kris upang maghanap sa WhatsApp na tila sinusubukan niyang hanapin ang account ng kanilang host mother na si Miriam bago muling namatay ang telepono nang wala ng iba pang nagawa. Pagsapit ng pagtatapos ng araw, umabot sa one percent ang battery ng Samsung ni Lisanne at tuluyan na rin itong namatay. Kinabukasan, nagsimula na ang SINAPROC sa kanilang search operation sa Pianista Trail at mga karatig na trail. Ayon sa ilang sources, gumamit sila ng helicopter at maliit na eroplano para makatulong sa paghahanap, ngunit dahil makapal ang mga puno sa Caribbean side ng trail, hindi ito gaanong nakatulong. Nagpatuloy ang paghahanap sa mga sumunod na araw. Mas marami pang volunteers ang sumama sa search teams at mas maraming helicopter ang ipinadala, ngunit wala pa ring malaking progreso. At dito unang napansin ang posibleng senyales ng foul play. Lumabas sa phone records na noong ikalima ng Abril, muling nabuksan ang iPhone four ni Kris ngunit mali o walang naipasok na passcode. Sa mga sumunod na araw, nangyari ito ng mahigit pitungput pitong beses. Pagdating ng ikawalo ng Abril, pitong araw matapos silang mawala, lumabas ang panibagong batch ng mga larawan na tinatawag na nighttime photos. Ang una, ang Image five one one na tinatayang kuha bandang one thirty A M ay nagpapakita ng mga puno sa kagubatan kapag tumingala na may mga patak na tila nagkalat sa larawan. May mga naniniwalang ulan ito habang ang iba na may nagsasabing maaaring tubig ito mula sa isang malapit na talon. Mahalaga ring banggitin na hindi pa nailalabas sa publiko ang lahat ng nighttime photos kaya maraming bahagi ang hindi pa natutukoy. Kasunod nito ang Image five four one na tila nagpapakita ng bahagi ng mukha ng isa sa mga babae na posibleng ang kanilang baba at cheekbone na nakatingala. May ilan ding nagsabi na maaaring ito ay larawan ni Lisanne na nakangiti dahil sinasabing tumutugma ang mga features sa isang nauna niyang litrato. Bagamat tumutugma ang imahe sa gilid ng mukha ni Lisanne, mapapansin na hindi ito perpektong tugma kaya nananatiling hindi tiyak kung siya nga ang nasa larawan.
Pagkatapos nito, ang karamihan sa nighttime pictures ay tila simpleng kuha na lamang ng kagubatan, mga puno, paligid at kalangitan. Gayunpaman, may ilang larawan na kapansin-pansin. Sa image five five zero, makikita ang isang sanga na may nakataling kulay kahel na plastic bag. May mga nagsasabing maaaring marker ito ng dalawa upang malaman kung umiikot lang ba sila sa isang lugar. May isa pang larawan na nagpapakita ng ilang bagay na nakapatong sa isang bato, isang maliit na salamin, isang strap at ilang pirasong papel at may teoryang ito raw ang naging paraan nila upang subukang gumawa ng S O S signal. May mga nag-analisa rin ng larawang ito at matalinong inihambing ang piraso ng papel sa bato sa ibang litratong kuha ng ilang araw bago mawala ang dalawa. Ang papel na iyon ay kahawig ng mapa na hawak nina Kris at Lisanne bago sila mag-hike. Sa image five eight zero, makikita ang tila likod ng ulo ni Kris, ngunit nakapagtataka dahil kahit pitong araw na sila sa kagubatan, napakalinis ng buhok, walang indikasyon ng sugat, dugo o kahit anong bakas ng tubig kahit sa mga naunang larawan ay mukhang umuulan. Samantala, nahirapan ang mga private search teams at ang SINAPROC na makahanap ng anumang palatandaan ng dalawang babae at habang patuloy na nabigo ang maraming rescue team, unti-unting nawala ng pag-asa ang ilan na nasa kagubatan pa sila. Ngunit halos dalawang buwan matapos ang pagkawala nila, noong ikalabing isa ng Hunyo, iniulat ng mga balita na isang lokal na babae ang nakakita ng backpack sa kahabaan ng Calibre River. Ang bag ay halos tuyo at dito unang nakuha ng mga otoridad ang totoong ebidensya hinggil sa posibleng nangyari sa kanila. Sa loob nito, natagpuan ang Canon digital camera, parehong cellphone nila, dalawang bra, eighty-eight dollars na cash at ilang personal na gamit. Ngunit nakapagtataka dahil kahit ilang kilometro na itong inianod sa ilog, halos walang pinsala ang bag at ang mga laman nito. Mas lalo pang naging misteryoso nang labing tatlong D N A samples ang kinuha mula sa backpack, ngunit tatlo lamang ang nagpakita ng aktwal na D N A. Ayon sa ulat, ang D N A ay mula sa hindi bababa sa dalawang babae, dalawang lalaki at ilang unknown. Ngunit ang pinakamalaking tanong, wala sa kahit isang sample ang tumutugma sa D N A ni Lisanne, Kris o sino mang nasa criminal D N A databases. May nagsabi namang posibleng nahugasan na ng ilog ang D N A ng dalawa, kaya posibleng ganoon din ang nangyari sa D N A ng sinumang third party kung mayroon man. Gayunpaman, nag-focus ang search team sa lugar kung saan natagpuan ang backpack at makalipas ang ilang araw, nagsimulang lumabas ang mga human remains. May natagpuang sapatos na may buto sa loob kasama ang bahagi ng pelvic bone at isang jeans short.
Sa autopsy, nakumpirma na ang buto sa sapatos ay paa ni Lisanne at ang pelvic bone at shorts ay kay Kris. Ngunit mas lalo lang nitong pinalalim ang misteryo. Ang buto sa paa ni Lisanne ay malinis ang pagkakabali at walang palatandaan ng pagputol, pagtagpas, pagbaril o kagat ng hayop. Dahil dito, hindi matukoy ang sanhi ng pagkamatay. Mas kakaiba ang pelvic bone ni Kris dahil isang piraso lang ang nahanap. Karaniwan, ang ganitong fracture ay nagaganap lamang sa malalakas na impact gaya ng car crash o pagbagsak mula sa mataas na lugar na nagbubukas ng posibilidad na nakaranas siya ng matinding puwersa. Natuklasan din ng forensic expert na ang buto ay parang na-bleach at may bakas ng phosphorus. Napakababa ng posibilidad na natural na bleaching ito mula sa araw o lupa dahil sobrang bilis ng pagbabago nakakaiba sa natural na proseso. Sa mga sumunod na buwan, nakakita pa ng mas maraming pira-pirasong buto kabilang ang tibia at femur ni Lisanne na may kaunting tissue pa at ribbon ni Kris na na-bleach din. Ngunit kahit nadagdagan ang nadiskubre, wala pa ring nagbigay ng malinaw na paliwanag sa tunay na nangyari sa kanila maliban sa pagkumpirmang namatay na nga sila. Doon na tumutok ang mga imbestigador sa ebidensyang mayroon sila, lalo na sa mga larawan. Ayon sa mga image file names, ang five zero eight ang huling daytime photo at ang image five one one ang unang nighttime photo. Alam ng mga imbestigador na umiiral ang image five one zero ngunit hindi ito inilalabas sa publiko. Ang mas malaking palaisipan ay ang tuluyang pagkawala ng image five zero nine. Kapag gumagamit ka ng Canon camera tulad ng ginamit ng dalawang babae, mahalagang tandaan ang simpleng patakaran. Kung kumuha ka ng larawan, halimbawa image forty at pagkatapos ay burahin mo ito, ang susunod na larawan na kukunin mo ay otomatikong papalit sa nawawalang bilang. Kaya kung ang image five zero nine ay hindi na makita sa kamera, malinaw na may nag-delete nito matapos kunin ang mga litrato sa gabi at malamang na ginamit ang isang computer para gawin iyon. Kaya ang tanong, saan napunta ang image five zero nine? Kung isasantabi ang natural na paliwanag, halos wala nang natitira. Hindi basta-basta naglalaktaw ng numero ang kamera at puno pa ng storage ang memory card. Dahil dito, lumakas ang teorya na may isang taong sadyang nag-delete ng image five zero nine, marahil dahil naglalaman ito ng sensitibong imahe na posibleng may kinalaman sa ibang tao o posibleng paglilipat ng dalawang babae mula sa isang lokasyon.
Hanggang ngayon, walang makapagsabi kung ano talaga ang laman ng larawan na iyon. Kasunod nito ang usapin tungkol sa mga litratong kuha sa gabi. Para sa ilan, simpleng paliwanag lang ang paggamit ng flash. Ginamit ito bilang ilaw, parang flashlight dahil wala na silang ibang mapagkukunan ng liwanag habang naliligaw. Pero binigyang diin ng iba na maraming litrato ang paulit-ulit na nakatutok sa iisang halaman na nagpapahiwatig na hindi gumagalaw ang dalawang babae at posibleng nasa isang lugar lang sila noong kinukuha ang mga larawan. Kung ganoon, bakit pa nila kakailanganin ang flash? May nagsasabi rin na baka sinusubukan nilang magpadala ng senyales sa mga tagapaghanap o maging sa mga helicopter. Ngunit ayon sa mga lokal, hindi talaga naglalabas ng rescue team sa kagubatan ng gabi ang SINAPROC. At kahit pa may dumaraan na helicopter, hindi ganoon kalakas ang flash para makita sa malayo, lalo na kung may mga bato at halaman na humaharang. Sa ganitong sitwasyon, sigaw marahil ang mas malinaw na paraan ng paghingi ng tulong kung kaya pa nilang sumigaw. Ngunit maaaring hindi iyon ang tunay na nasa isip nila at marahil ginawa lang nila ang anumang akala nilang makakatulong kahit hindi iyon ang pinaka-epektibong paraan. May iba namang nagsasabing baka sinusubukan nilang ipakita ang lugar sa paligid nila marahil ang kanilang eksaktong lokasyon. Pero kung ganoon nga, bakit hindi sila kumuha ng litrato ng mas malinaw na landmark sa halip na halos kalangitan lang? At kung talagang may gustong ipaliwanag, bakit hindi sila nag-record ng video gamit man ang kamera o ang kanilang mga cellphone? Ang ilang larawan ay nagpapakitang nasa iisang spot lang sila at dahil dito, nakapagbuo ang mga eksperto ng maliit na reconstruction ng paligid pero hanggang ngayon, hindi pa rin tuluyang natutukoy kung saan eksaktong kinunan ang mga nighttime photos. Sa mas malawak na pananaw, nahahati ang mga teorya sa dalawang malalaking direksyon, ang loss theory at ang foul play theory. Sa loss theory, sinasabing naligaw ang dalawang babae ng napakalalim sa kagubatan. Posible raw na nasugatan ang isa sa kanila kaya tumawag sila ng nine one one o kaya na may nagpasya ang isa sa kanila na maghanap ng tulong ngunit natagpuan ang parehong kapalaran. Galing sila sa Netherlands at hindi sanay sa matarik at masukal na kagubatan, kaya't posible silang nagpatuloy sa paglalakad habang palubog ang araw hanggang sa nagkaroon ng panik at nawalan ng direksyon. Ang mga investigador, lalo na ang grupo mula sa Netherlands, ay madalas na pumapabor sa teoryang ito. Naniniwala silang maaaring sinubukan ng dalawang babae na tumawid sa isa sa mga cable bridge at aksidenteng nahulog sa ilog kung saan tinangay sila ng agos. Pero kahit kapani-paniwala ang ilang bahagi nito, hindi nito maipaliwanag kung bakit magkahiwalay ang mga natagpuang labi, ang paa at binti ni Lisanne at ang pelvic at rib bones ni Kris.
Unang sinabi ng mga otoridad sa Panama na homicide ang kaso, ngunit kalaunan ay binago nila ito. Drowning o pag-atake ng hayop ang naging opisyal na paliwanag. Ngunit kahit iyon ay hindi naaangkop sa ilang ebidensya. Ang paulit-ulit na P I N attempt sa kanilang mga telepono, ang mga buto ni Kris na tila naputla o na bleach, ang hindi pagkakatuklas sa iba pang bahagi ng kanilang mga labi at ang kawalan ng anumang marka ng hayop sa mga buto ni Lisanne. Maging ang mga magulang ni Kris na naglakad sa mismong trail ay nagsabi na iisa lang ang malinaw na daan at walang nakakalitong sangandaan. Doon pumapasok ang mas mabigat na posibilidad, ang foul play theory. Ayon dito, nakatagpo ang dalawang babae ng hindi kilalang tao o grupo sa mismong trail o bago pa man sila makarating doon. Sa teoryang ito, hindi aksidente o natural na dahilan ang kanilang sinapit. Ayon sa leader ng search team ng SINAPROC, halos bawat ng sulok ng kagubatan ay kanilang sinuyod at mahigit dalawampu't limang trail ang kanilang sinuri. At sa kabila nito, maliliit na bahagi ng labi lamang ang nakita. Sa ruta rin na iyon, madalas dumadaan ang mga mangingisda, magsasaka at lokal na residente. Kaya kung naligaw sana ang dalawang babae, malaki ang posibilidad na may nakasalubong sila na maaaring makatulong. Ang foul play theory rin ang nagbibigay ng paliwanag sa mga nawawala o naburang litrato, sa kakaibang kondisyon ng mga buto, sa maling P I N entries at sa limitadong ebidensyang natagpuan sa loob ng maraming buwan ng paghahanap. Higit pang nagpasiklab ng hinala ang mga biglaan at misteryosong pagpanaw ng ilang tao na may kinalaman o maaaring may nalaman tungkol sa kaso. May isa pang bahagi ng kaso na lalo pang nagpasiklab ng hinala. Ang tungkol sa taxi driver na unang nagsabi na siya ang naghatid kina Kris at Lisanne sa simula ng Pianista Trail. Pagkalipas ng isang taon, natagpuan siyang nalunod sa ilalim ng hindi maipaliwanag na sitwasyon. Mula lamang sa mga pahayag ng ilang testigo, nabuo ang isang kwento na matapos niyang ibaba ang dalawang babae sa trail, isang lokal na grupo raw ang humarang sa kanya at tinanong kung saan niya sila ibinaba. Ayon sa bersyong iyon, sinundan umano ng grupo ang dalawang babae at nakumbinsi raw sila na sumama pabalik sa isang bahay para magparty. Ngunit pagdating doon, nagkaroon umano ng alitan at nauwi ito sa malungkot na wakas. Sinabi rin na tinangka raw ng grupo na pagtakpan ang nangyari sa pamamagitan ng pagkuha ng nighttime photos, pagmanipula ng phone activity at posibleng pagpapaputi sa ilang buto upang mapabilis ang pagbulok.
May ilang taong nagbigay ng ganitong kwento, ngunit ang nakakatakot, ilan sa kanila ang natagpuang patay rin kalaunan. Dahil dito, naging isa ito sa pinakapinagtatalunang foul play theories ng kaso. Gayunpaman, isang mahalagang katotohanan ang nananatili. Wala pang konkretong ebidensya na nagpapatunay sa teoryang ito at pawang mga magkakasalungat na pahayag lamang ang pinanggagalingan nito. Kung talagang may nangidnap sa dalawang babae, bakit hinayaan silang tumawag ng nine one one ng paulit-ulit? At bakit pinayagang kumuha ng mga litrato sa gitna ng gabi? Para sa ilan, ang paliwanag ay maaring simpleng pagtatangkang pagtakpan ang nangyari. Sinasabing pagkatapos ng insidente, sinikap ng salarin o mga salarin na mag-iwan ng senyales na magmukhang naligaw ang dalawang babae. Maaaring sila ang kumuha ng mga litrato sa gabi at sila rin ang naglagay ng mga gamit sa loob ng natagpuang backpack upang matigil ang mas malawak na paghahanap. May bersyon pa na nagsasabing maaaring na-edit ang ilang daytime photos upang maitago ang presensya ng ibang tao o anumang ebidensyang maaaring magpahiwatig ng foul play. Subalit kahit ang mga ideyang ito ay may sariling butas. Halimbawa, ang paa ni Lisanne ay natagpuang malinis ang pagkakabali na walang senyales ng pagputol. Kung may third party na sangkot, paano ito naipaliwanag? Ang kaso ay nananatiling puno ng komplikado at magkakasalungat na detalye. Isang dahilan kung bakit hindi ito basta-basta nawawala sa interes ng publiko. Isang pagkawala na dokumentado mismo ng mga biktima gamit ang serye ng litrato na hanggang ngayon ay nananatiling misteryo at mahirap unawain. Isang investigasyon na hanggang ngayon ay sinusubukan pa ring hulaan ng mga eksperto, mananaliksik at maging ang mga taong sumusubaybay sa internet. Ano ang iyong opinyon tungkol sa pagkawala nina Kris at Lisanne? Ibahagi ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba at huwag din kalimutang ikomento kung taga saan kayo at anong oras niyo itong napanood para malaman namin kung saan umabot ang video na ito. Maraming salamat muli sa panonood at laging mag-ingat.